Hello mga idol, so maghihiwa na naman tayo ng ng kangkong. Ayan. Lulutuin natin siya mga idol. Lulutuin natin siya, lulutuin kasi parang nanghihina sila pagka hindi luto. Para hindi natutunawan yata yung mga itik. So lutuin na naman natin siya para malambot. Ayan, hihiwain natin tapos lutuin natin. Ayan. Baka hindi daw sila ano, veterinary anong ano, yung hindi sila kumakain ng nagsawa na sila sa hilaw. So luto naman. So damihan na natin pagluto para so ito ang ating mga kangkong. Oh. So halika kayo dito. Samahan niyo ako sa pag gagayat-gayat. Hmm? Gayat-gayat natin, oh. Kaya adobo natin. <laughs> Adobohan natin yung itik. Hindi, sabaw, sabaw. <laughs> Sabaw lang yung sa itik para maghigop sila ng sabaw. Ayan. Para may naman nila. Kasi puro hilaw lang nakain nila. Luto natin sila ng marami para isang lutuan. Magkapon nilang kain. Tapos bubalik. Kasi parang nanghihina sila pag puro hilaw lang kanilang kinakain mga idol. Tapos parang gusto nila luto na naman, lutuin. Para sa mga itik, mga idol. Damihan natin, damihan natin pag gayat-gayat para hanggang hapon lang kain. Kaya hindi sila mabibitin sa kain.
Ano? Natin pa. Sawa sila kami. Sawa natin sila. Nasa lang side. Yes.
one ninety-six. one seventy.
So, gawin natin mga idol, luto na luto na natin pagkain kasi mga idol sila parang nanghihina sila. So, nabawasan yung aking alaga. Kawawa naman. So, mga idol, okay na to. Madami na to mga idol. So, thank you very much yun dyan. Oh, tingnan nyo, oh, madami na. Mm. Ayan, oh. Lulutuin natin siya. Ayan, lulutuin natin mga idol para sa itik. Pagkain nila yan. So, bukas ulit. So, maghapon nila kain yan mga idol. So, napakadami na to pag naluto. Mm. Oh, lutuin natin sila kay parang nagsawa na sila sa puro hilaw. Luto naman. Thank you very much mga idol.